Magandang magandang araw na naman uli sa inyo mga kaibigan. Meron na naman akong nadiskubrihan na isang bunga ng bayabas, mga kaidol. Ito ang bunga ng bayabas. Nakakapagaling at nakakapag sarap ginhawa sa mga may sakit sa kuyap o masikip na ginhawa. Kuskusin nyo lang yung dahon, yung usbong, at ipabaho mo sa ilong. Tanggal ang iyong kuyap, mga kaibigan. Pansamantalang ginagawa ito sa mga matatanda noong nakaraang dekada, nineteen eighteen century pa, mga kaidol. Alam nyo ba kung anong tawag dito sa English ay guava? Sa Tagalog ay bayabas. Sa scientific naman ay Psidium guajava. Ganyan ang mga galan ng ating mga pinapakitang mga herbal, mga kaidol. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kaidol. Paki-like and follow and share na lang. At marami pa kayong matututunan na iba't ibang klaseng herbal na mapapakinabangan, mga kaidol. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye.